Magandang umaga po sa inyong lahat sa atin pong programa sapagkat ang atin pong oras sa mga sandali pong ito ay ganap na pong 1:33 ng umaga. Kanya po ang ating pagbati ay magandang umaga po sa inyong lahat. Mga Bokatribs, patuloy na naman po at tuloy-tuloy po yun pong mga usapin na may kinalaman po dito po sa mga nawawala na mga sabongista na di umano ayon po dito kay alias Totoy, eh ito raw po ay di umano ay mga ipinaglalagay sa sako at pagkatapos po ay itinapon po doon po sa lawa ng Taal. Alam niyo mga Bokatribs, napaka-unfair po nito para po doon sa mga naninirahan po sa gawi po ng Batangas, partikular po ay doon po sa mga lugar na malapit po sa lawa ng Taal. Bakit po kanyo? Eh kasi po mga Bokatribs, isa po sa pinagkakakitaan po ng mga naninirahan malapit po sa lawa ng Taal ay ang kanila pong pangingisda. Ngayon sa mga usapin po mga Bokatribs na lumalabas po ngayon na di umano ayon nga po dito kay alias Totoy, eh diyan daw po itinapon sa loob po ng mga 3 taon na po ang nakakalipas nang maganap po ito pong mga pangyayaring ito na kung saan ay nakagimbal po mga Bokatribs sa mga tao na naninirahan po malapit sa lawa ng Taal. Kasi naapektuhan po ang kanilang paghahanap buhay sapagkat sa halip po na sila ay bumenta ng marami, sapagkat isa po, alam po naman ng lahat na isa po sa pinakamasarap na mga isda, ayan po mga isda na nahuhuli po sa lawa ng Taal, partikular po ay ang kilalang-kilalang tawilis. Eh ngayon po wala nang bumibili sa kanila. Kanya nga po ito pong si Gobernador na Vilma Santos ay nananawagan na sana raw po naman ay huwag po masyadong gamitin ito pong lawa ng Taal sapagkat nakakasira po ito sa industriya ng pangingisda. At kamakailan nga lamang po, eto na po. Di umano ay sinisid na po, ha? Sinisid na po ang lawa ng Taal at di umano rin po ay may mga natagpuan po ng mga sako po sa ilalim ng lawa. At ayon po sa kinauukulan, kanya daw po tila mukhang maliliit ang mga sako na iniaahon nila ay sapagkat sa ilalim pa lamang daw po ng lawa ay pinapalitan na po nila ang dating sako. Ha? Yun pong dating sako na ayon po sa kanila ay sira-sira na o warak-warak na. Kanya po napilitan po sila na magdala ng bagong sako at bagong pisnet para po di umano ay doon po ilagay. Yun pong mga nasabi pong mga sunog po, ha? Sunog po na mga buto ng tao na di umano ay nakuha po sa ilalim ng lawa ng Taal. Pero mga Bokatribs, kahit pa po anong pag-aaral ang aking gawin at pagsipat sa aking nakikita, eh marahil nga po ay sila po ay may nakikitang mga ganong sako at pinapalitan po nila sa ilalim. Pero tila napakaliliit po naman yata noon pong mga buto ng taong yun na kanila po nakukuha. Eh hindi po naman sa ating tinatawaran ng kakayahan po ng mga diver. Pero kanya po nagre-react ang mga netizen ay kasi talaga po namang hindi po, kumbaga hindi po kapani-paniwala ang mga iniaahon po nila ng mga di umano ay buto. Wala pong masamang tinapay sa akin. Ang sa akin po, binibigyan ko rin po naman ng bahagi yaon pong mga netizen na mga pumupuna. Ayan, alam nyo kung sa akin po lamang, sana po naman kung mayroon po talagang katotohanan ito pong sinasabi nito pong si alias Totoy, eh sa tingin ko po dapat isama po itong si alias Totoy doon po sa lugar na kung maaari po itinuturo po niya na naroon daw po kung saan itinapon yun pong mga nasabi na mga tao na binalot po sa sako at sinunog. Bago po ilagay sa sako ay sinunog, pagkatapos di umano, yun daw pong ilan ay nilagyan po ng kasamang buhangin para po bumigat yung sako at saka po inihulog doon po sa lawa. Eh pero wag po naman ninyo akong kagagalitan, eh pero talagang medyo may pag-aalinlangan din po ako eh. Kasi unang-una po, kung totoo pong ayoko po magbigay po ng pagpuna, pero ang sa akin pong sasabihin ay bahagi lamang po ng akin pong kaisipan. Sabi nga po natin, eh siguro po kung talaga pong nasisira na po yung mga sako po na pinaglagyan po nitong mga taong ito, ay siguro po eh, kaya po marahil gano'n na lamang po lumalabas, eh baka nga naman po kalat na doon po sa ilalim. Kasi kung nasira na po, ay di marahil po yun po mga buto ng mga yun ay kalat na. Pero tila po baga parang napakakaunti naman po talaga noon pong lumulutang. Gayon pa man po, wala po akong konklusyon. Hindi po ako nag-iiwan ng anuman pong bahagi ng pagpuna. Kung hindi ang akin lamang po, eh yun pong ipinupuna po noon pong mga netizen at maging noon pong mga tao na nakasubaybay po sa usaping ito. Doon lamang po ko sa kanilang ipinupuna. Sabi nga po natin, kaya may katotohanan po ito. Ito pong sinasabi ni alias Totoy o wala, sa huli lalabas at lalabas po ang pawang katotohanan. Yun po lamang. Maraming salamat po.